Ayan, hello po.
Ayan po yun.
Ayan mga kalingap, at may nakita po ako ditong artista, katabi ko po ngayon si Wawi de Guzman ba yun? Si Wowie de Guzman, oh, di ba mga kalingap?
Wowie de Guzman. <laughs> Grabe kung pala kamukha mo guys.
Grabe, kamukha po mga kalingap, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Magaling ako magtingin ng mga artista eh. Tsaka po si Edu Manzano.
Wala na dito yun. Wala na dito.
<laughs> Nandun mga kalingap katabi ko.
Palagi ako nakasilip guys.
Ayan.
Katabi ko mga pogi, pumupogi na rin ako.
At si Ay, tagal naman dito. Ayan, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat mga kalingap. At nandito na po tayo ngayon. Galing po kami sa parking ni Coach Romeo. Ayan, at papunta na po kami sa taas para po daanin sila. Mga kalingap, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Ito na po yung araw na maglalaro po sila sa Family Feud. Ayan, at ang line-up po ay si Kalingap Rab, Kalingap Dan, Pau Pau at si Ma'am Jack.
Si Dan, si Kalingap Rab. Wala pa rin sila.
Ayan mga kalingap, at wala pa sila pero andyan sila Kalingap Rab, nakasakay na. Grabe talaga no, buti na lang matigas talaga yung ano no.
Ano to? Kasi ano siya eh, luxury car.
Oo.
So ano talaga siya, parang armor car eh.
Oo.
For ano din siya.
Parang armored car na siya, talagang ganda.
Parang hindi din siya pang ordinary.
Patrol.
Tsaka may seal yan ng presidential seal. Yung mga ganong ano lang, VIP car yung meron nun.
Kaya.
Hindi lahat na ano.
Galing na.
Mahirap kasi mag-issue ilang milyon. <laughs> Mahal din kasi yun.
<laughs>
So ayun din, worth it din na ganun.
Oo, talagang the best, no? Hindi, buti na lang talaga pati safe ka mag-drive kaya hindi tayo sumalpok din eh.
Oo.
Kasi karambola sana yun.
Alam ko na kasi yung ganun. Matagal ko na din nagda-drive.
Oo.
Iwas tayo dun.
Yung trono ko.
<laughs>
Laog ka digdi ang may sigarilyo ka.
Ah, yan na po sila Kalingap Rab.
Wala pa rin sila.
Oh, sino? Sino? Sama natin.
Pambihira. Paano na ito? Anong nangyari? Mga pang ano na title?
Hindi, ano pa kasi, naliligo pa si Papa Joms.
Ah. Ala, usapan alas 10 eh.
Aatras ba sila?
Hindi, diretso yata yan, bro.
Kaya ba? May sasakyan.
Kuya, ano po? Ano po?
Ah, makikita pa.
Isa.
Maayos yung mga mukha ng kasama natin ah.
Hmm.
<laughs> Grabe.
Parang nag-iba.
Tama ba?
Hindi.
Oo.
Kanina pa po kayo?
Oo, kanina pa kami.
Yes, I go to the van right now. Oh, alam ko doon ka sa ano. Ha?
No,
Kila Rab.
ay.
Kasi malipat dito si ate.
Wala pa sila, ano sila Edo tapos sila JJ.
Andiyan na po, tinawag ko na po.
Yes. Doon. Grabe naman sa lamutak. Gusto mo nakasuot tayo ni Mami.
Nalipat na kami.
Papa Eds, dito ka Papa Eds sa tabi ko. Papa Eds.
Ha?
Papa Eds.
Ano yun?
Eds. Si PJ.
Maalis na ba?
Oo. Ganang umihi, hahawakan ko yan. Oh, shout out sa'yo.
Shout out mga kalingap.
Yes, PJ. Yung pakulay ko ngayong umaga guys, $2,000 na. <laughs>
Uy, grabe.
Thank you.
Ayan mga kalingap, at OTW na po kami sa
Yes po, I'm Golden Togo. Oh my God. Please do not song right now because I'm going to the live.
ayan.
No vlog yun, kuya.
Okay.
No vlog na ako.
Hello po.
Wait lang bro, isa nagpapatugtog ka?
Bago ako nagpunta. Nakakunik pala ako.
Ay, post mo na muna.
Ayan.
Sayang yung coloring.
Natin na po yung ating mga kasama.
Mami, to do right now because mag-audition po ako para po sa ano, Goin' Bulilit.
Papa Joms, Kalingap David.
<laughs> Bakit po? Ay.
Ayan mga kalingap, andito na po tayo sa ano, Quezon Avenue. Going to GMA. Ayan, Baclaran, Alabang, Cubao, Baclaran. Ayan. Kamuning.
Para if in case daanan natin si
Sa loob, sa labas.
Ayan, dito na tayo mga kalingap. Ayan. Dito na po si Dingdong Dantes. Ayan o. Dingdong.
Sasakay na natin.
<laughs> Siya na yan. Ay, GMA.
Tapos Sada. My father's wife.
Parang wala lang akong alam.
Ako din.
Kahit nag-ano na, malat na, kanta pa rin. Bigla ka naglawas.
Starbucks na may babae.
Sarap kaya mga nandito.
Ayan, kanya-kanya na muna po tayo. <laughs> Ito lang po kami sa likod.
Alam mo yung dalawang pisngi ng
Support na po kami dito sa likod mga kalingap.
Explain pa eh.
Ayan.
Huwag niyo ma-imagine guys.
Basta na may butas sa...
Ay, malabas yata yung nakamotor.
Kuya, malabas. Kuya Max, si ano. May malabas po.
Galit.
Kalma lang kuya, kalma lang.
Kuya eh.
Galit siya nun, high blood yun ah. Dapat mag-inom yun ng pineapple juice, high blood eh.
Nasaan sila ano?
Baka ma, ano yun, baka ma...
Wala na.
Nawa ko dun sa motor.
GMA tayo, GMA.
Laki yan. Minsan. GMA.
Ito yung studio, ito yung
Grabe yung bakal mo.
Kuya Bal.
Tapos
Ito GMA ba to? Ito.
Kuya Bal. Naglalakad.
Ito, mali yata yung spelling ng ano, napuntahan natin na GMA ah.
Practice sila bro.
Mali yata yung spelling.
Sampol, sampol, sampol.
Mali po yung spelling ng GMA na napuntahan namin.
Di ba?
Oh.
Parang may kakarating.
Sampol, sampol.
Yan, yan, yan.
Sampol, magbigay.
Magbigay.
Kapag ang baboy ay nanganak.
Ay,
Eh, ilan ang batik?
Uy, tanong may tanong.
Ano ka na sa GC?
Gusto ko yung kay Sed.
Bakit mo nakita?
Yung practice ni Sed.
May tanong na ako.
Ano yung Beshi?
Kasi question and answer, hindi naman gano'n. Hindi naman gano'n. Ay!
Iba yun ha.
Magtatanong. <laughs> Tanong na ako. Ano yan eh? Dapat logic question.
Dali mo na.
Logic.
Logic. Gusto ko nga logic eh.
Ano yung Beshi?
Kapag baboy ay nanganak, saan kumakain?
Saan kumakain ang baboy?
Ate, yun ang tanong ko.
Hindi naman yun.
Logic.
Logic daw, logic.
Paano mundo yan, Beshi? <laughs> Hindi ko alam yung sagot. Ano sagot?
Di ba ganun?
O, ano sagot?
Di dapat No, ma-exercise na yung mind.
Malawak dapat.
Your minding. Yeah.
Lalo ako pinapakabali, Beshi, sa mga tanong niya. Baka yan yung maisip ko mamaya.
Sino ang pinakamagaling? Magaling?
Yan mga kalingap, at inabot na po kami ng ulan sa biyahe. Grabe, umulan na po. It's raining, man.
May bago ako na-discover sa yung di ba may cube, meron curry also. Curry flavor. Curry? Matagal na yun?
Parang may nakita ko tayo sa baba. Ay bro, excited ka pa naman.
Akala ko pa naman ako'y kauna-unahan.
Lakas po ng ulan mga kalingap.
Saya ko pa naman.
Isa na pong tumatakbo ang ating mga kasamahan. Grabe! Sige, okay.
Naligaw kami, bro.
Picture daw kay Kuya.
Bumalik kami dun sa farmer.
Bakit?
Nag-ikot-ikot kami dun eh. Balik na naman Kaya nga.
Dapat pinin nyo na kami. Pinano nyo na yung GMA.
Hindi mo kasi sinabi.
Farmer. Bumalik kami sa
Basta ang pupuntahan nyo alam, isang ano lang yun sa Google, diretso na yun. Nag-skyway kayo.
Nag-skyway kami.
Malapit na pagbaba.
Nandito na kami kanina. Kaso lang, ewan ko kung bakit pumunta kami sa farmer.
Ba tayo?
Driver right.
Sila naman ang, ewan ko
Palayo kayo.
Grabe ulan, mga kalingap.
Kaya naman tayo pagpunta dito eh.
May kiwi ba?
Ay, dalawa daw po pala ako.
Ayun o, may 500 pa. <laughs> Kape na lang sa atin, hot coffee. Hindi ka ba nakakape? Ayan mga kalingap, dito tayo sa...
Puro tinapay naman, di naman ako mahilig sa tinapay.
Tinapay ba yun?
Ay, ito na lang yun.
Ano sa'yo, Vincent?
Hindi ko alam, nabusog pa ako eh.
May magkape? Kape na lang.
Wala libreng kape.
Libre ba yan?
Kape yata yan.
Tubig yata ito eh. Ha? Nagkain na nga ako. Mapapakape lang.
Sige, isa na kita rin.
Eh, sir bro, nag-live din ako kanina eh. Nag-live din ako kanina. Nakailang minutes yung live mo?
Pagsigaw, Pag-inom lang guys.
Pag-inom lang.
Okay ito, mas gusto ko pa rin sa family pic ngayon. Gutom na ako.
Ikaw, Kuya Jil.
Ano?
Excited ka na?
Saan?
Naiihi na ako.
Excited na ako, excited.
Naiihi na ako sa siya.
Bahala ka dyan.
Abangan mamaya guys.
Ang babae lang yun. Yung si
Ayan mga kalingap, dito kami ngayon kasi umulan. Kape muna. Mahirap yun, dapat hindi tayo magkape kasi nakaka-nervous yan eh.
Hindi mo na magkape.
<laughs>
Si Ato. Si Ato.
Dito yun. Ano yun, yung kasasarap pa lang.
Ano bro, ayos na?
May bago, may Ayan mga kalingap, dito na kami ngayon.
May kasamang matangkad.
May milk tea dito ako nakuha. Pinag-inuman ng milk tea.
Ah, si Kuya King ata yun. Yung
Hindi ba yun? Si King yung nakakalaro si Bayo.
Tapos may sinama siyang malaki.
Taga Mercedes.
Ano yung mga player niya sa Mercedes?
Grabe, ang gagwapo ng mga kasama.
Vlog din ako.
Lapad pala nito. Kasya lima dito sa likod.
Sikat kami dito lagi.
<laughs> Lagi itong full tank.
Hindi na si Rab dito.
Kuya Bal, dyan o sa unahan.
Serious na to.
Saan daw yun?
Naka-live na yun.
Kaso na, ando na yata
Tuwang-tuwa si Manong Guard eh.
Sa loob na po, ano?
Pagbukas.
Si Alvin guys, oh. Si Alvin, si Marian, Liza, si Jessica Soho.
Si Alvin.
Dito ba talaga?
Ito ba talaga yung entrance?
Alam ko dun sa gilid eh.
Family Feud.
Family Feud.
Pang third building from here.
Ay, doon. Studio 7, sa unahan.
Oo. Tapos babalik ka na lang. Tapos ano, hindi ako aalis dyan para makapasok kayo sa loob. Kasi nag-start na. Baka kayo i-ano, isalang pang third. Papa Joms, Kuya David.
Hello po. Good morning po.
We love Jomcar.
Ay, thank you. Salamat.
Sa ano pala po kayo dyan? Empleyado kayo dyan?
Hindi po, Ate Edna. Ano po ako, taga TMMJ ako. Level up.
Mababa tayo po.
Team, ano, Mr. and
Tara, bata.
Arat. Naka-uniform si David bro, naka-uniform ka bro ah.
Uniform si
David, sa kabilang unahan yata ay.
<laughs> Kampi sa kabila, no?
Kasama si Romeo dito. Okay lang.
Ano bro, ikaw na lang? Oo, sige. Sara ko lang to bro.
Kay Romeo.
Si ano ay si Ras? Ras? Oo, oh, si Ras? Bro, wait lang.
Ano yun?
Huwag daw tayo maghiwa-hiwalay. Dapat si Ras kasi siya yung ano sa ano.
Hindi.
Dito bro.
Ayun yung ko ay.
Ras, saan naman dito sa park? Huwag daw pala daw baka maghiwa-hiwalay. Gusto niyo mga sa park park. Saan mga park?
Ano tayo kuya?
Ha? Saan sir na park itong
Ay, sinabi na ako?
Okay.
Alfredo, Alfredo Alcala po.
O, hintayin nyo na lang kami dito, magpa-park lang kami.
Mark John Batas po.
Bawal na maghiwa-hiwalay.
Mark John Batas. Yan, sir. Sir. <laughs> Ito pala ang Jamie mga kalingap po. Grabe. <laughs>
Wait na lang muna sila, ano, sila Beshi.
Number 6, most beautiful vlogger in the Philippines. Ito po yung girlfriend, Carla Topular.
Kalingap, kasama natin yung kapatid po ni Ma'am Jack. Let's go! Ayan, at may fans po dito sa Kalingap Edu. Ayan, shout out po.
Ay, Super Mac!
<laughs> Hello po.
Kilala kita, no? Taga TMMJ Level Up.
Ah, shout out po sa inyo, ma'am.
Hi, Super Mac!
<laughs> Hello po. Kapatid po ni Ma'am Jack, si Cedric.
Si Cedric Two times ko na ito nakita ngayon.
Opo, tsaka po si Sir, ano.
Super Mac! Super Mac! Ako yung una-unang nag-comment sa ano mga upload mo.
Shout out.
Si kanya ito, ako yun.
Ah, ikaw po yun, ma'am. Ay, thank you po. Maraming salamat po.
Kasama namin din si Kuya Val.
Opo, grabe po. Ngayon mga kalingap, at dumating po tayo dito ngayon.
Thank you, Ras.
Ngayon po yung ating mga followers po dito.
Picture tayo, Jim.
May na
Kasi bawal kami kanina din. Pero nakanakaw din kami kay Kuya Val ng picture.
Nakaganito.
Ito lang ako.
Naka-renovation ng ilaw dyan.
Ay, katabi, kasama ba ako?
Balik tayo sa pag-aaral kasi nga answer ko na to eh. Manalo tayo ng 5,000 dyan. Hindi din sagot nila.
Mga kalingap.
Boss D!
Oo, oh, pakunti pa lang ang ano, subscriber.
Boss D! Pogi oh!
Anong talent mo?
Anong talent mo?
Picture daw kayo.
Oo.
Bye.
Ay, wala man nga. Kalingap Rab baga siya.
Yan mga kalingap. Po kami sa loob.
Marami pa dito pa. Naman. Ano kami niyan? Followers kami niyan. Eh, kapag
Mauwi na si Boss Alf mamaya, masakay na ng bus. Boss, maganda. Aray ko. Tagal.
Nainit na po na si ano, Kuya Pure Help. Niinip na.
Nakatabi tayo sa Pogi. Napogi na rin tayo ay. Mga Pogi. Pogi, Pogi.
Abangan natin yan, guys.
Napogi na rin ako. Diba Kuya Macau? Kuya Macau ayaw magpakilala eh.
Kasama ko.
Pogi.
Ay,
Hi, mga hi guys.
Yung tayo rin.
Ayan mga kalingap, at may nakita po ako ditong artista, katabi ko po ngayon si Wawi de Guzman ba yun? Si Wowie de Guzman, oh, di ba mga kalingap?
Wowie de Guzman. <laughs> Grabe,
Grabe, kamukha po mga kalingap, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Magaling ako magtingin ng mga artista eh. Tsaka po si Edu Manzano.
Wala na dito yun. Wala na dito.
<laughs> Nasa mga kalingap katabi ko.
Palagi ako nakasilip guys.
Ayan.
Katabi ko mga pogi, pumupogi na rin ako.
Si Ay, tagal naman dito. Ayan, sa likod ko po yung si Tito Bal tsaka si Kuya Macao. Wala si pala si Kuya Brooks. Wala si Kuya Brooks. Ayan. Hanapin po natin si Kuya Brooks. Wala. Sheesh.
Uy, ano, nice. Sige na daw.
Ayan mga kalingap, pinagkakagulo na po yung mga artista ng Kalingap, hindi po si Dingdong. <laughs> Ayan, tara na po. Okay na tayo? Mapapicture po tayo sa ano kay ano, Dingdong.
Thank you so much. Ingat po kayo.
Salamat po.
Thank you so much. Ingat po.
Ayan mga kalingap, at kami lalabas na po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much po. Kuya Pior, tara na.
Congrats, Papa Eds.
Ayan, nagpa-picture po ang Kalingap Ed.
Wala si Kuya Edu. Kuya Edu, lagot ka. Hindi ka na makakauwi ng dait. Hala, lagot ka, Kuya Edu.
Lagot kayo.
Kuya Edu, lagot ka.
Solid kami, 101. 101 kami. Solid kami.
Panalo na.
Panalo.
Sa lahat. Super Mac.
Salamat po.
Ang ating gamit sa taas. Uwi na kami sa Super Mac.
Opo, opo. Ingat po kayo, ingat po, ingat po. God bless po, God bless. Ingat po, ingat.
Bye-bye, ingat kayo.
Ingat po.
Balato, naka 5,000 kayo. Sabi ko sa'yo, galingan mo eh. O, di ba?
Grabe ka talaga, Mr.
Nag-manifest niya naman.
Baka maiwan ako.
Autograph pa yun doon.